Magandang umaga, Batangas. Narito na po ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Miyerkules, September twenty-seven, two thousand twenty-three. Patuloy pa rin po ang pagmamonitor ni PAGASA sa low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na nasa layong one thousand four hundred twenty-five kilometers east of extreme northern Luzon. At may posibilidad na pumasok itong L P A sa Philippine Area of Responsibility sa araw na ito. Bagamat sa ngayon ay maliit pa rin ang tsansa na ito'y maging isang bagyo. Yung trough or extension nga po nitong si low pressure area ang siyang magdadala ng maulap na kalangitan na may pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, Central and Eastern Visayas. Samantala, southwest monsoon pa rin o hanging habagat ang nakakaapekto sa may kanlurang bahagi ng bansa, partikular na dito sa bay parte ng Palawan at, at Occidental Mindoro, na siyang magdadala ng maulap na kalangitan na may pag-ulan. At para naman po sa magiging lagay ng panahon dito sa probinsya ng Batangas, ay makakaranas po tayo ng mainit papunta sa bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mataas na tsansa ng kalat-kalat na pag-ulan sa bandang hapon. Sa hilagang parte ng Batangas ay may eighty-two percent tsansa ng pag-ulan. Sa silangang parte ay may sixty-three percent tsansa ng pag-ulan, samantalang sa kanlurang parte ay may ninety-four percent tsansa ng pag-ulan at sa timog bahagi ay may sixty-two percent tsansa ng pag-ulan. Kaya paalala po natin sa ating magigiting na kabatang na magdala ng pananggalang sa init at sa mga posibleng pag-ulan. Samantala, wala pa rin po tayong nakataas na gale warning dito sa probinsya ng Batangas. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong araw ng Miyerkules ay nasa pagitan ng twenty-one to twenty-nine degrees Celsius. Si Haring Araw ay sumikat kaninang five forty-five ng umaga at lulubog mamayang five forty-nine ng hapon. Lagi po nating tatandaan, ligtas ang may alam. At tulad ng laging paalala sa atin ni Governor Mandanas, laging maging handa, ingat at magiting. Mula po dito sa Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ako po si Raven Nantasida, nag-uulat. Magandang umaga po.